Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. five P M na po at syempre po, ngayong five P M mga kalaki, abay, tutok na rito dahil mamimigay tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw, araw-araw po rito mga kalaki. Dahil ngayong five P M, naku po mga kalaki, maswerte po ang mga numero na to dahil po sinumada ko po ito, pinaghalo-halo ko po ang mga lucky numbers na mga uh, pinanalunan noon, mga nakaraang taon at sa mga lucky numbers po na nakalagay po sa Uh, notebook po ni Lola Carmen. Kaya mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong hapon, abay tutok na rito dahil eto na po, ibibigay na namin sa iyo ang mga lucky numbers ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit, at syempre po mga kalaki, kunin mo na yung listahan mo at mga uh, cellphone mo para ilista mga lucky numbers namin para hindi mo agad makalimutan. Kaya eto na mga kalaki, tutok na rito, sabay-sabay tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers natin na aalagaan niya ng three days bago natin palitan. Huwag nyo po agad binibitawan. Okay, at ito na po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Pero i-congrats ko lang po yung napanalo po natin ng uh, five-digit lucky numbers nung nakaraan po. Congratulations po sa iyo. At nawa po ngayong araw na to, ngayong hapon na to, masundan nyo at ikaw na ang susunod nating manalo ng five-digit lucky numbers. Kaya eto na mga kalaki, tutok na. Ang iyong two-digit lucky numbers ay number four, twenty-two. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-six, fifteen. Ayan. At syempre po ang pangatlo ay number two, five. Ayan po mga kalaki ang tatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin mga kalaki ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight two four. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number six zero nine. Ayan. At syempre po ang pangatlo ay number three one five. Ayan mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number six six nine one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eight four three three. At ang pangatlo po ay number six two seven nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, ang three digit at four digit lucky numbers. Sa mga tataya po dyan, pwede niyo po yan na uh, i-rumble para po mabaliktad mo po mga numero, panalo pa rin po tayo. Ang mga lucky numbers po natin na yan, pwede po sa S T L, sa Weteng, sa Lotto, sa National, pati po sa abroad mga kalaki, pwede po yan. Okay, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers natin, ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki, abay tutok na rito mga kalaki. Dapat po, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po mga kalaki, hanapin niyo po kami sa Facebook ha. Tandaan niyo po, i-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong At four hundred thousand followers kami po yan, check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po, TikTok kung saan nagsimula kami ni Lola. Ang TikTok po natin, isearch nyo Red Parunquin na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment at nagsishare ng mga video namin, nag-heart, automatic mga kalaki at naka-follow ha. Dapat naka-follow mga kalaki, bibigyan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo. Naaalagaan mo ng three days bago mo palitan. At syempre magkaibigan na tayo, di ba? Friends na tayo pagka nakita kong naka-follow ka. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months sa mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo sa natatayaan mo mga kalaki sa loob ng three months po yan. Sa laban mo sa Lotto Abroad at Lotto Pilipinas mga kalaki. Ito po ay walang pilitan. Sa mga gusto po na magpa-member mga kalaki, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, kaya mga kalaki, tutok na rito. At ngayon pong April, syempre bibigyan pa kita ng discount mga kalaki. Malay mo naman, di ba? Pag nakasali ka rito sa amin at na-code ko ang birth month at birth year mo, ay maganda pala ang kalabasan. Ikaw mismo ay mararanasan mong manalo dito sa aming Lucky World ni Lola Carmen. Mapapabilang ka sa Book of Winner namin. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, ito na po ang mga five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Ilista mo na. Ang iyong five-digit lucky numbers ay number sixteen, number twenty-two, number thirty-three, number nineteen, at number twenty-seven. Ayan mga kalaki, ang una nating five-digit lucky numbers. Ang susunod nating five-digit lucky numbers ay number twenty-one, number thirty-four, number thirty-six, number twenty-eight, at number forty. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga five-digit lucky numbers at isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ayan mga kalaki, tutok na rito. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Number eighteen, number twenty-four, number thirty-three, number two, number seventeen, at number fifteen. Ayan po yung una. At ito na po ang pangalawa mga kalaki, number twelve, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, number twenty, at number twenty-five. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong five P M. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ah, ang mga lucky numbers namin, huwag po agad binibitaw-bitawan. At syempre po, ito na po mga kalaki, ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Janice, Janice, ano to? Okay, Janice de Guzman po. Janice de Guzman ng Camarines Sur. Hello po sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay po sa amin dyan sa mga taga Camarines Sur, sa pamilya de Guzman. At syempre po, at dito naman po sa mga vegetable vendors po naman po dito sa may San Fernando City, La Union. Hello po sa inyo sa mga pasalubong vendor dyan, sa mga vegetable vendors. Shout out po sa inyo dyan sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin, lalong-lalo na po kila Ate Noemi. Hello po sa inyo mga kalaki. Shout out po sa inyo. Congratulations po La Union, na panalo na kita, alam ko. At claim it mga kalaki, ngayong araw na to, mananalo tayo. So good luck. Ikaw na kaya ang susunod nating milyonaryo. Alagaan mo yan ng three days ha, huwag agad-agad binibitawan.